Ang pamamaraan at iba't ibang oportunidad. Kaya tutok na! Dudrungan kita mag-aram ngan mag-uswag. Dito lang sa I N C Radio Eastern Visayas Satellite Studio tuwing Miyerkules alas otso ng gabi, Philippine Standard Time.
Bienvenidos. 欢迎来到 Hoida. Welcome to I N C Radio. Anim sa pitong kontinente, mahigit sa isang daang bansa at teritoryo, iba't ibang kultura at lengguwahe, nagkakaisa at nananatiling solido. Ito ang I N C Radio.
Tayo na, tayo na, sama-sama halina sa I N C Radio International na. Ito, palaging konektado ka sa I N C Radio na.
Ah, ito ang I N C Radio. Sa mang panig ng mundo, palaging konektado sa lahat ng mga tao. This is I N C Radio, anywhere in the world, oh. We are always together, connected to everyone, life will be better.
Tayo na, tayo na, sama-sama halina sa I N C Radio International na. Ito, palaging konektado ka sa I N C Radio na.
Ito ang I N C Radio, D Z E M nine five four, ang tinig ng katotohanan, himpilan ng Iglesia ni Cristo, sumasahimpapawid mula sa Quezon City.
Business-minded ka ba? Gusto mo bang matuto ng iba't ibang livelihood opportunities? Halina at sama-sama tayong matuto tungo sa pag-asenso. Dito sa pinakabagong programa ng I N C Radio Eastern Visayas Satellite Studio ay ating matututuhan ang pamamaraan at iba't ibang oportunidad. Kaya tutok na! Dudrungan kita mag-aram ngan mag-uswag. Dito lang sa I N C Radio Eastern Visayas Satellite Studio tuwing Miyerkules alas otso ng gabi, Philippine Standard Time.
Maayo ug malipayong buntag, udto o gabii sa atong tanan. Kini ang I N C Radio Eastern Visayas Satellite Studio. Mag-aram ngan Umuswag.
Today is Wednesday again with your new host mula pa rin po sa Distrito Eklesiastiko ng Leyte. Ito po ang inyong Ate Sara mula po sa lokal ng Guadalupe.
Happy Wednesday po sa ating mga taga-subaybay ngayon. Muli ako po ang inyong Ate Sophie mula po sa lokal ng Alta Vista.
Ihanda po ang ating sarili dahil isang matagumpay na business management po ang ating matutunghayan.
Tiyak na magiging maganda at productive ang gabi natin ngayon, Ate Sarah.
Kaya nga sobrang excited ako, Ate Sophie, dahil ang topic natin ngayon ay may kinalaman pa rin sa kalikasan at pagnenegosyo.
Yes na yes, ate, kasi sa episode na to ay pag-uusapan natin ang tungkol sa flower shop business. Ito ay isang industriya na hindi lang nagpapaganda ng ating mga paligid, kundi ay nagbibigay rin ito ng maraming oportunidad sa ating mga kababayan.
Correct, Ate Sophie, ang flower shop ay hindi lang tungkol sa pagbebenta ng bulaklak. Marami itong proseso na pinagdaraanan tulad ng mula po sa pagtatanim, pag-aalaga at pagmarket ng mga produkto. Alam niyo ba na ang industriya ng bulaklak ay talagang napakalaki? Hindi lang ito pang display lamang sapagkat ang malaking market na ito ay makikita natin tuwing special occasions kagaya ng birthdays, weddings at marami pang iba.
Tama ka dyan, Ate Sarah, pero alam mo bang may epekto rin ito sa ating mga kababayan na nagtatanim or nagkukulture ng mga bulaklak? Dahil sa demand ng mga bulaklak ay marami sa ating mga kababayan ang kumikita mula sa pagtatanim ng roses, orchids at iba pang mga ornamental plants.
At hindi lang yan, di ba? Dahil ang, ang flower industry ay may export potential din. At alam mo ba, Ate, so- Ate Sophie, <laughs> sorry, na ang Pilipinas ay nag-e-export ng orchids at tropical flowers sa ibang bansa?
Wow, ang ganda naman yan, ate. Ngayon ay alamin natin kung gaano kalawak ang industriya ng flower shops. Narito po at panoorin natin.
Maaram ba kamo? Alam niyo ba?
Hello mga kapatid, ako po si kapatid na Jersey Lindsay de la Paz. Ang mga bulaklak ay hindi lamang magagandang tanawin, sila rin ay puno ng makabuluhang simbolismo at kahulugan. Ang mga bulaklak, kahit sa simpleng bouquet, ay may kakayahang ipahayag ang damdamin, pagkakilala at kasiyahan. Sa bawat okasyon mula sa kasal hanggang sa mga anibersaryo, ang mga bulaklak ay palaging naroroon bilang simbolismo ng pagmamahal at pag-asa. Sa artikulong ito, ating tatalakayin ang mga trivia tungkol sa mga bulaklak, mga benepisyo ng pagkakaroon ng negosyong bulaklak, at kung bakit isa itong magandang ideya. Sa panahon ngayon, ang industriya ng mga bulaklak ay patuloy na lumalago. Ang pagkakaroon ng negosyong bulaklak ay isang magandang ideya dahil maraming okasyon ang nangangailangan ng bulaklak. Kabilang na dito ang mga kasalan, kaarawan, at mga libing.
Sa bawat okasyong ito, ang mga tao ay handang gumastos para sa mga bouquet na magiging simbolo ng kanilang mga damdamin. Bukod dito, ang mga bulaklak ay gumagamit ng mga lokal na mapagkukunan, kaya nakakatulong pa ito sa ekonomiya ng mga lokal na komunidad. Ang negosyong bulaklak ay hindi lamang kumikita sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga bouquet, kundi nagbibigay din ng serbisyo tulad ng pag-aayos ng mga bulaklak para sa mga espesyal na okasyon. Ang pagkakaroon ng ganitong negosyo ay nag-aalok ng maraming pagkakataon para sa paglikha at pagbuo ng mga koneksyon sa mga kliyente. Makikita rin dito ang mga oportunidad para sa digital marketing at social media, kung saan maaari mong ipakita ang iyong mga produkto at makaabot sa mas maraming tao. Sa kabuuan, ang mga bulaklak ay hindi lamang pandekorasyon, kundi sila rin ay may mas malalim na kahulugan at simbolismo. Ang negosyong bulaklak ay may maraming benepisyo at oportunidad para sa mga negosyante dahil ang mga tao ngayon ay palaging naghahanap ng paraan upang ipakita ang kanilang damdamin sa iba. Ang pag-invest sa isang bulaklak na negosyo ay tiyak na magiging isang magandang ideya. Sa huli, ang mga bulaklak ay may natatanging kakayahan na magdala ng saya at ginhawa, hindi lamang sa mga nakakakita, kundi pati na rin sa mga nagtatrabaho sa industriya.
Maaram ba kamo? Alam niyo ba?
Nakaka-inspire, no, Ate Sophie? Ang dami pala talagang oportunidad sa flower shop businesses.
Naranasan mo na bang mag-arrange ng flower bouquet sa Ate Sarah?
Um, na, na-try ko na siya, Ate Sophie, pero ang hirap niya palang gawin. Like, kung titingnan mo siya sa mga videos, sa mga tutorials, madali, mukha, mukha siyang madali. Pero kung ikaw na yung gagawa, ang hirap niya pala talaga.
Di ba? Napakadaling tingnan pero pag ikaw na talaga yung gumawa, parang pagtupi pa lang ng wrapper ate, parang nahihirapan ka na talaga eh.
Ang hirap niya talaga.
<laughs>
Like, sa videos, okay lang. Pero pag ikaw na yung gagawa, ang hirap niya pala. So, but well, practice makes it perfect nga naman. Kaya sa mga mahihilig sa bulaklak, why not try to venture siya into business, di ba, Ate Sophie?
Kahit may maliit na flower garden lang ate ay pwede na makagawa ng mga mini bouquets na pwede namang pagkakitaan, di ba uso yan, uso na yan ngayon?
Opo, Ate Sophie. Kaya, and, at mas affordable pa to. Tsaka, for good marketing, ay napaka-accessible naman ng tutorial videos online for aesthetics sa ating mini bouquet. Para mas attractive siya, syempre, sa ating customers.
Pero bago humaba ang usapan natin ate ay ibahagi muna natin ang mga upcoming activities ng mga distrito na bumubuo sa Eastern Visayas dito sa Balita Ha Sinirangan.
Narito ang mga upcoming activities ng bawat distrito na bumubuo ng Eastern Visayas Satellite Studio. Iyo mababatian dinhi ha Balita ha Sinirangan.
Naririto po ang mga upcoming activities sa mga distritong bumubuo ng Eastern Visayas. Sa distrito po ng Northern Samar ay magsasagawa ng Fire Prevention Drill and Seminar sa Social Hall, Catarman National High School, Catarman, Northern Samar ngayong March twenty-three. Sa distrito naman po ng Southern Leyte ay magsasagawa po ng Beyblade Simulation at Nature Walk sa lokal ng Inupakan at magkasasagawa po sila ng paper folding activity sa lokal ng Sogod. Lahat po ay gagawin ngayong March twenty-two, twenty twenty-five. Sa distrito naman po ng Western Samar ay magsasagawa po ng malaking pamamahayag ng mga salita ng Diyos sa March twenty-two, twenty twenty-five at sa March twenty-one, twenty twenty-five naman po ay magsasagawa po sila ng Friday Youth Mission. Sa distrito naman po ng Leyte ay magsasagawa po ng Once Playlist Viewing sa bawat dako ng pagsamba ng kabataan ngayong March twenty-two, twenty twenty-five. Yun lamang po ang mga upcoming activities sa mga distritong bumubuo ng Eastern Visayas. Ako po ang kapatid na Rosnel O. Corot para sa Balita Ha Sinirangan.
Balita ha Sinirangan.
Maraming salamat, kapatid na Rosnel, para sa paghahatid ng ating upcoming activities.
Ayan, balik po tayo sa ating talakayan, Ate Sarah, about flower shop na kung saan ay di na natin patatagalin pa dahil ngayon ay mas magiging masaya ang ating usapan dahil makikilala natin ang isang flower shop owner na ginawang negosyo ang kanyang pagmamahal sa bulaklak. Narito po at panoorin natin.
Mag-aram ngan Mag-uswag, matuto at umasenso.
Ako po si Nick Fuentes, owner po ng Miko's Eco Park at Flower Shop. Isa pong magsasaka po dito. Kaya po ah, nakasanayan po namin na magtanim po ng bulaklak at yun po ang ikinabubuhay po namin dito. Malaki po ang naitutulong po namin sa amin yung pagbibinta po dahil pag kami ang nagbibinta po ah, doon po sa iba't ibang lugar, medyo malaki-laki po ang kinikita po namin. Dahil kung dito lang po, kinukuha lang po ng mora ng mga alpor po dito sa bayan ng Ormoc. Kaya pag kami po ang nagbibenta, medyo malaki-laki po at malaki po ang naitutulong po sa amin. Naging malaking pong inspirasyon po namin po ang yung negosyo po namin dahil ito po ang na, malaking naitutulong sa pagtupad po ng aming mga tungkulin. Kaya nagpapasalamat po kami sa Panginoong Diyos na binibigyan po kami ng hanap buhay na ganitong uri ng hanap buhay at nakakatupad din kami sa aming mga tungkulin. Hindi po namin pinabayaan yung tungkulin po namin dahil alam po namin na ito po ang magbibigay po sa amin ng kaligtasan, kasiyahan sa aming buhay.
Mag-aram ngan Mag-uswag, matuto at umasenso.
Maraming salamat po sa napaka-colorful na napanood namin ngayon dahil na rin sa napakakulay na journey nito.
Yes na yes, Ate Sarah. Nakapunta ka na ba dun sa Micos Eco Park?
Opo ate, nakapunta na ako doon.
Doon natin makikita yung mga nagagandahang bulaklak ng kapatid na Nick.
<laughs> Agree. At saka, agaw attention din siya sapagkat nakalocate siya near sa highway, which is a good strategy na rin to gain more customers.
Tama ka dyan, ate. Ang maganda pa rito ay nakakatulong rin ito na mabigyan ng livelihood ang mga naninirahan malapit doon.
Totoo ate, magandang pasyalan talaga kaya marami dito ang dumadayo at na-appreciate yung business ng kapatid na Nick at kumikita pa siya.
Pero bago natin ituloy ang interview, Ate Sarah, ay gusto muna nating batiin ang ating mga live viewers. Hello po mga kapatid!
Hello po! Sa aming mga taga-subaybay dyan. At saka maraming salamat po sa inyong suporta at huwag kalimutang mag-comment sa chat box at i-share ang inyong insights.
Huwag kayong aalis dahil magbabalik pa po ang Mag-aram ngan Umuswag pagkatapos lamang po ng ilang mga paalala.
Mag-aram ngan Mag-uswag, matuto at umasenso.
Ito ang I N C Radio, D Z E M nine five four, ang tinig ng katotohanan, himpilan ng Iglesia ni Cristo, sumasahimpapawid mula sa Quezon City.
Gusto mo bang maging updated sa mga bago? Balita man yan o serbisyo publiko. Mayroon ding nakaka-inspire na mga kwento. Ano pang hinihintay mo? Hit subscribe na sa YouTube channel ng I N C Radio para hindi ka lang updated, kundi kasama ka pa sa makabuluhang mga kwentuhan at tawanan. Dito lang sa I N C Radio.
Ready to discover your new favorite I N C original music? Introducing Playlist. Tune in every Monday to Friday from nine to ten p m for a musical journey like no other. Genres like R and B, acoustic, alternative, love songs, rock, pop, hip-hop, and rap. Each day brings you a different genre of I N C original music tailored to match your mood. Looking for the perfect soundtrack to your day? We've got you covered. Join our hosts as they bring you the freshest hits, timeless classics, and everything in between. Catch Playlist live on I N C Radio D Z M nine five four kilohertz, on the I N C Radio YouTube channel, and on the I N C Production Company's Facebook page. Set your reminders, spread the word, and don't miss a bit with Playlist. And remember, it's your music, your playlist. See you there!
Matagal ko 'tong inaral, ilang taon din akong nakinig. Gusto kong maging kaanib sa Iglesia ni Cristo.
I ended up with only one religion on my list, and that is Iglesia ni Cristo.
Pagtawag, i-convert story.
Mag-aram ngan Mag-uswag, matuto at umasenso.
And we're back! You are still watching I N C Radio Eastern Visayas Satellite Studio. Mag-aram ngan Umuswag.
Bago tayo magpatuloy, ay batiin po muna natin ang ating mga top viewers of the week. Hello po kapatid na Bridge Rodriguez mula po sa lokal ng San Roque, distrito po ng Leyte East.
Shout out na rin po kina kapatid na Ashley Brigole mula sa lokal ng Bunakan, distrito ng Leyte, at kapatid na Chrislyn Hubilla mula sa lokal ng Catarman, distrito ng Northern Samar.
Ngayon naman ay mas aalamin pa natin kung paano pinapatakbo ang flower shop business at kung, kung ano ang mga sikreto ng tagumpay nito.
Tara at panoorin natin ito.
Mag-aram ngan Mag-uswag, matuto at umasenso.
Ang hanap buhay ko po dati ay nagtatanim po ng mga gulay. Ayun po ang ikinabubuhay po namin dito. At nung makita ko po na medyo maganda po yung bulaklak, ah, nag-shift po ako ng pagtatanim po ng mga bulaklak. Yun po ang ikinabubuhay po namin na ibinibinta po namin sa iba't ibang lugar po, sa tulad ng Baybay City, Isabel, Tacloban, hanggang sa Samar po. Yun pong mga bulaklak po ang ikinabubuhay po namin. Ito po ay family, family business po namin, yung mga bulaklak, pagbibinta sa iba't ibang lugar po dito sa Leyte. Ibinibinta po namin ng mga bulaklak po, mga chrysanthemum, mums, Malaysian mums, at saka rose, Ah, ano pa, ba, baby's breath, ah, anthurium, spathiphyllum, at saka minsan bumibili din kami ng ah, mga stargazer po, galing po ng Maynila po. Nung una, ah, yun pong dahil mayroon po kaming taniman ng mga bulaklak at saka ibinibenta namin doon din sa flower shop. At saka napag-isipan po namin na magtatayo din kami ng flower shop dahil mayroon na po kaming tanim at doon na po namin ibibenta sa flower shop. At pinag-aralan ko din po kung papaano mag-decorate po, mag-design po ng kung tulad ng bouquet, yung corona ng mga patay, at sa mga nagpapakasal po. Ah, pinag-aralan ko po yun para magawa ko po at malaki din po ang naitutulong po sa amin. Kung sino mang gustong magtayo ng ganitong uri ng hanap buhay, ay ipagpapanata muna bago gawin ang lahat. Ang hindi po dapat natin kalimutan, sa lahat po ng ating gagawin, dapat natin isangkot natin ang ating Panginoong Diyos sa kung ano man ang panukala po natin sa ating buhay, kaya sumangguni po tayo sa ating Panginoong Diyos. Payo lang po sa mga gustong magtayo ng ganitong uri ng hanap buhay tulad ng Micos Eco Park. At saka yung flower shop naman ay pagplanuhan muna ng mabuti. Dapat masayahin din tayo. Ah, pag mayroong mga customer, dapat ngiti lang. Para pag nakita yung makita tayo ng mga customer natin, eh, medyo masaya din sila. Hindi laging nakasimangot.
Mag-aram ngan Mag-uswag, matuto at umasenso.
Maraming salamat po muli sa patuloy na pagkulay sa aming gabi.
Totoo. Tsaka naalala ko na kahit anumang gawain, ang dedication at sipag talaga, Ate Sophie, ang sekreto para maging matagumpay tayo. Pero maiba ako, Ate Sophie, ano bang favorite flower mo?
Ah, yung favorite flower ko ate ay sunflower.
Same! Sunflower na akin, ate.
Naalala ko tuloy nung nagpunta ko, nagpunta ako dun sa Micos Eco Park ate, tapos naabutan ko yung pag-bloom ng mga sunflowers.
Diba ate, sabi ko kanina, nakapunta na kami doon. Ang kaso nga lang, walang sunflower. Wala akong sunflower na naabutan. Kaya nakakaingit naman, Ate Sophie.
Ang masaya pa ron ate ay naka-yellow shirt din ako.
Ay, talaga, ate?
Shinare ko yung, shinare ko nga yun sa social media ko, tita, tapos kinaption ko pa, and it was all yellow. <laughs>
<laughs> Sana, sana magkaroon rin ako ng chance na makita yon at saka makapag-picture rin ako and then gayahin ko rin yung caption mo, syempre.
Kayo po ba? Ano po yung, paki-comment naman po sa ating live chat kung ano po yung favorite ko- flowers ninyo.
At kaya para sa ating mga viewers na gustong magsimula ng sariling negosyo, may kabuhayan tips kami para sa inyo.
Nais mo bang palaguin ang iyong kabuhayan? Narito ang ilang mga tips na makakatulong sa'yo.
Uh, dito, halimbawa po dito sa amin, kasi itong farm ko po is, ano na siya, diversified farm. Meron na po siyang iba't ibang component. Meron po tayong rice, meron po tayong corn, meron tayong livestock, meron po tayong vegetable. Lahat po yan na component, nagko-contribute po yun sa kita po natin. Kasi yung fund po natin dito sa agriculture, kung wala kang mai-sustain, talagang hihinto ka kasi ang kita po natin dito is ups and down. Kaya sa mga nagsisimula, magsimula po tayo sa maliit. Sa agrikultura po, kung gusto mong malakihan kaagad, meron niyang malaking puhunan. Halimbawa, meron po akong uh, pro, uh, proposal tulad po ng uh, balot production. Sa ginawa kong business proposal ngayon, uh, nagko-cost po siya ng kulang-kulang po siya ng half million. Kung gusto mo siyang i-venture kaagad na ganun kalaki, eh wala tayong source of fund na ganun kalaki. Kaya unti-untiin po natin. So magsimula tayo ng ilang heads lang po hanggang sa makaipon po tayo. Ang pinakamadaling i-adapt talaga is yung pagtatanim. Ang una po natin gawin, halimbawa na magtanim ka lang ng ilang puno ng, ng gulay, tsaka ipag-aralan mo kung ano ang mga dapat mong gawin para kung gusto mo niyang large scale, at least natuto ka na doon sa ginawa mong maliit. Una kong tinanim na mga halaman is yung Red Lady na papaya. Ang una kong tinanim, nasa fifteen na puno, puno lang po. Po every week may harvest po ako, kulang-kulang one thousand per week po yung kinikita. Doon ako nagsimulang na-inspire lalo na may pera pala talaga sa pagtatanim. Nag-attend po ako ng mga trainings kasi kung sa sariling kaalaman, hindi po natin kayang i-succeed yung pag- pagpa-farming para self-development na rin po. Sa experience ko po, hindi po ako naniniwala sa uh, green thumb. There is no barren land, only barren hands. Kahit pa sabihin natin yan, it's unfertile soil, gagawan mo ng paraan para magiging productive po siya. Tungkol naman po sa programa ng pamamahala na yung tinatawag natin na gulayan sa bakuran po. Isa po yung isang malaking bagay na nakatutulong po sa atin. Kasi iniisip po ng pamamahala paano tayo matulungan para sa pang-araw-araw po natin na pangangailangan sa bahay. Yung pagtatanim po ng gulay sa bakuran, napakasimpleng bagay po. Dapat po natin isagawa para po meron po tayong sariling pagkain. Sa mga gustong sumubok po sa agrikultura, yan po, una, tibayan po natin ang ating loob. Importante po ay focus. Kasi kung iisipin lang natin, hanggang isip lang na tungkol sa agrikultura, hindi natin sisimulan, hanggang isip lang po yan. Pero kapag ka gumawa po tayo ng unang hakbang, yan po ay simula ng pag-uunlad po natin sa pag-agrikultura.
Mag-aram ngan Mag-uswag, matuto at umasenso.
Maraming salamat po dahil maraming practical tips na naman po ang aming natutunan na siguradong makakatulong sa ating kabuhayan.
Napakabilis ng oras sapagkat naubos na naman natin ang kalahating oras na pagproprograma.
Mga bagong kaalaman na naman ang ating natutunan ukol sa kabuhayan na tiyak makakatulong sa atin.
Kaya maraming salamat po sa pagsama sa amin sa ating pagproprograma ngayong gabi. I would like to greet po our executive producer, ang kapatid na Henry Gabriel. Sa katiwala sa kapisanang pansambahayan ng Distrito ng Leyte, ang kapatid na David Ray Resedi. Magandang gabi rin po sa pangalawang tagapangasiwa ng aming distrito, ang kapatid na Fernando Galapon.
Good evening din po sa aming tagapangasiwa ng distrito, ang kapatid na Marvin S. Garlitos. Sa ating C E O and C E B C President at C F O Coordinator, ang kapatid na Angelo Eranio Manalo. Good evening rin po sa ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo.
Sana po ay na-enjoy ninyo ang episode natin for tonight with I N C Radio Eastern Visayas Satellite Studio.
Magkita-kita po tayong muli next week, same day, same time, dito sa Mag-aram ngan Umuswag.
Mag-aram ngan Umuswag, kirita kita!
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa programa ng I N C Radio Eastern Visayas. Nawa ay patuloy ninyo kaming subaybayan sa mga susunod naming programa tuwing Miyerkules alas otso ng gabi, Philippine Standard Time. Kay dinhi ha Eastern Visayas, damo tim mababaroan. Mag-aram ngan mag-uswag dito lang sa I N C Radio Eastern Visayas Satellite Studio.
Your Spotify playlist just got more exciting and inspiring because the I N C Original Music is now on Spotify. Search up I N C Original Music and discover songs about our faith and love, songs for our family and friends, songs full of hope, songs that keep us going. Add 'em all up to your favorite spot.